Halika na. Hindi.
Hindi yan. Uy!
May tinik.
Thorny, thorny.
Aray! Ay! Ay!
Yo! Hi mga Lods, magandang magandang umaga at welcome to another episode ng ZnB Exotics. So mga Lods, nandito tayo sa La Salle Araneta kasi tayo ang nakatoka para mag-alaga kay Jackson. Mamaya ipapakilala ko sa inyo sino si Jackson, pero ngayon papakilala ko sa inyo kung sino mga makakasama natin. Mga Lods, una natin makakasama ay si Doc Levy.
What's up?
Yun. Kasama si Doc Lian. At syempre makakasama natin si Doc Hana. Yan. So sila yung makakasama natin alaga kay Jackson. So tara, samahan nyo kami at para makita nyo kung paano namin alagaan si Jackson sa buong linggo.
Paano ba to?
Mag-aamay kambing ka.
Run.
Why are you running? Why are you?
Pigilan mo, Hana.
Natin to ng sariwang damo at bagong mga pellets para makasigurado tayong malinis at bago ang kanyang pagkain ngayong araw. Pagkatapos, lagyan natin ng molasses at electrolytes with vitamins ang kanyang tubig.
Namin si Jackson ulit.
Kukuha kami ngayon ng Napier grass.
Magdadamo kami ngayon.
Nice.
Napier grass kasi staple food siya sa mga ruminant.
Sana all.
Damn! Ayun. Ito, pipitas na kami ng damo.
Oh my God! Wow!
Aray! Ow!
Natusok po kami. Meron pala siyang
May tinik!
thorny thorn.
Aray! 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 Aray!
Masakit. <laughs>
May ano lang, ang daming tinik. Kaya dito mo dapat hawakan.
Dadamot yan.
Usually, pinapag-graze namin dito yung goat. Pero kapag hindi namin kaya at the moment, ayun, dinadala na lang namin sa kanya. Fair warning, very, very thorny po yung sa may dulo. So, kailangan mo talaga ng gloves. But since wala kaming gloves today, kinaya namin yung sakit. <laughs> Makikita nyo, pinapag-graze namin si Jackson. So, ang main diet nila are grasses and legumes. Pero ito si Jackson specifically, he wants more legumes. So, ang goats, kagaya ng other ruminants like cattle and sheep, they are, hindi sila kagaya sa atin na monogastric. So, they have four different compartment stomachs. So, the first compartment is ang kanyang rumen. So, sa rumen, meron na siyang mga digestive enzymes but it's not enough. Especially, ayan, kapag masyado silang, kasi nguya lang sila ng nguya eh. So, once na mapunta yun sa compartment na yun, babalik pa siya sa mouth for more grinding. So, that's what we call regurgitation, right? So, after naman nun is magmo-move na siya sa next compartment, which is the reticulum. So, the rumen and reticulum actually functions more or less the same, which is the microbial breakdown ng kanilang food. So, after the first two, magmo-move na siya dun sa last two, which is the omasum and abomasum, which yung ano kasi, yung omasum, siya yung tinatawag na true stomach. So, yun yung nagpo-function ng kagaya sa atin, wherein meron na silang digestive enzymes para ma-breakdown lalo into chemical components yung dinadigest nila. And finally, mapupush siya sa abomasum, and that's the last part of their stomach.
Tap mo yung pet niya.
What?
Malakas.
Hindi, gano'n na. Tap mo yung pet.
Hindi na.
Yan. Sige, lalakad dyan pag gano'n.
Hindi na. Hindi.
Hindi yan. Uy! Uwi na mag-isa.
Marunong ba yung umuwi mag-isa?
Oo, uwi na mag-isa. Jackson!
2,000 years later.
Mr. Tolentino, para saan po yan?
Kasi papakainin ko na si Jackson sa 10 a.m. yung schedule ng pagkain niya ng pellets. Tapos nun, after ko papalitan ko naman yung tubig niya, tapos lalagyan ko ng molasses saka Levitium. Ayun lang.
Tomorrow.
So ayun mga Lods, kasama na natin si Jackson at syempre si Doc Ali. So what can you say?
So hello, how are you doing? And myself is Sheikh Ahmad Ali and I'm from India. So this is my Filipino buddy and he teach me how to speak Tagalog and
So dito kami ni Doc Ali again sa, what is this place? Grassland. <laughs> Malalim na yung damo. So mamumulot kami ng damo rito. Magkukuha kami ng damo. Maybe we can walk over there.
yeah.
So kukuha kami ng pagkain ni Jackson. Hi. Hey. We eat kambings, but not Jackson. We will not eat Jackson. <laughs> Yeah. So Ali, what is the Tagalog term for goat?
Tagalog ko term. Ah, I'm not sure. <laughs>
It's called kambing.
Kambing?
Yes, kambing.
Kambing.
Yeah. Doc Ali, what is your favorite food here in the Philippines?
Pares with rice.
Pares with rice.
Yeah. Because yeah.
So, the pares outside? <laughs> So, mamaya, Lods, pakita natin kung ano yung pares na tinutukoy ni Doc Ali.
And
Ano order mo, Ali?
Isa beef Pares with rice.
Wow, beef pares with rice. Boss, dalawang beef pares. Are the pares for good?
Yeah.
How do you call it? Good.
Masarap.
Masarap. <laughs>
Day 2, day 3, day 4.
Yan.
Kasi Max.
Sa room up. Nag-order pa ako ng delivery naman.
Ito yun.
Hindi, tapos naman na tayo, no?